Good morning mga mikoy. Kumusta ang inyong morning? Same as usual mga migoy, galakaw ra gihapon ta. Ining taktak na sa kabuntagon. Ay gani kay maayo lang ang panahon kanang landong-landong, dili siya init, murag feel na ako ani mga migoy. Kaulanon na sad ni kay kuan man ning igang man kaayo, landong lang siya pero igang jud. So feel na ko maulan na pud ni, ulan na sad ni niya. So ana lang mig mga migoy, kung kaso nga init or igang or uh, mataligsikan mo, inom lamang og tubig migoy ha, para nga iwas sa sakit. At least daghang tubig mo inom na mga migoy. So para kuan, inom og daghang tubig kay mas labi ta og mataligsikan gani mo mga amigoy, mo ganay mas laming buhaton. So amping-amping mga amigoy. Bye-bye. Amping-amping. Ah, uh, no, wala pa gihapon maayo nga mo kan diri ka, padayon na gyapon sila. Bye-bye mga amigoy. <laughs>